Okay guys, pwede na tayong magluto. Uwi na tayo. Balik to, balik sa trabaho na tayo. Good morning guys. Good morning guys. Welcome ulit sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and uh, hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good afternoon guys. Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Uh, yan po ang panahon namin. Madilim at malamig. Kaya nakita niyo yung mga tao rito, naka-jacket lahat. Uh, full gear sa panglamig. Kaya hanggang papunta tayo ngayon sa sa boulangerie at bibili tayo ng eclair para sa dessert nila mamayang gabi. At uh, tapos nito, diretso ako sa palengke, mamimili tayo ng uh, pork ribs. Magluluto tayo para sa dinner nila. Marami akong bibilin. Kailangan makapagluto ng maaga para hindi tayo kapusin. Alis si among babae papunta ng Spain. Hindi siya kakain. Mga ano lang, biyenan niya. Tsaka merong isang bisita. Tapos diretso tayong palengke. Ano pa? Ang dami na yung kagaw. Ngayon lang ako bumaba dahil naggawa pa ako ng cookies eh. Kahapon naggawa ako ng chocolate. Uh, marble chocolate cake. Yan yung bagong tayong tindahan ng Chanel. Gagawa tayo ng hamonado pork ribs. Ribs ang gagawin, gagamitin natin baboy. Tapos kay Paul. At bibili na rin tayo ng pang para bukas sa kanila yung chicken roti tsaka pomme dauphine. Ito yung bus station. Bus station, bus thirty-two. Dito tayo bibili ng ano, eclair, chocolate. Ito. Bonjour. Guys, uh, diretso na tayo sa palengke.
Dito tayo dadaan para dire-diretso na. At yan ang metro natin, no? Metro La Muette. Direction uh, Line nine, Pont des Surbes at saka Montreuil. Okay, tawid na tayo. Dito ay daan para hindi maraming tao. Ah, guys, dito na tayo. Araw-araw tayo nandito. Araw-araw tayo namimili rito. Bibili tayo ng manok, bibili tayo ng... Hindi na tayo mabangga. Okay guys, pwede na tayong magluto. Uwi na tayo. Balik to, balik sa trabaho na tayo. Ito yung cake na ginawa ko kahapon at ito yung cookies ngayon. Ayan, nagluluto na ako ng aking panghapunan. At ito naman para sa bata.
Okay.
Ayan guys, luto na yung aking nilutong ribs. Ayan o. At magpa-fried rice na tayo. Okay guys, uh, tapos na ang ating trabaho. At uh, parang nasa restaurant ako, mag-isa lang. Parang nasa restaurant dahil iba yung pagkain ng dalawang bata, iba yung pagkain ng uh, mga matanda. Biruin nyo, may linis pa ako. Sa loob ng limang oras, nakailang luto ako. Nakailang menu akong paglulu- sa pagluluto. Okay lang. Baka mayroon na naman tayong bonus nito pag uh, <laughs> pagdating ng katapusan. <laughs> Puro bonus. Wala pang Pasko eh, bonus na. Ayan guys, pauwi na tayo at uh, mayroon akong dalang uh, malinis na na damit. Naglaba ako. Tatlong araw kaming hindi nag tatlong araw kaming naglaba dito sa amo. Okay lang yan. Okay guys, at uh, kita-kita na lang tayo sa bahay.